morning. Ah, uh, ito nga. Pasok na kontak na, na na inspeksyon na natin. Nandito yes, si Secretary Manny Bunuan para nga explain kung ano yung nangyari dito. Ang ang ending nito, ang kapunutulo nito, design flow. It is a design flow. Mali yung design. Ah, uh, ang history kasi nito, dapat ang uh, ang uh, funding nito was supposed to be, ang project cost nito is 1.8 billion. So, binawasan to under uh, 1 billion para makamura. Ayan, inayos ngayon, pag ginawa ngayon yung detail design, uh, design is, is, is really weak. Dahil kung tutusin ninyo, this is supposed to be a suspension bridge, nakasabit. Naka ganyan yung, yung arko na ganyan, tapos naka the, yung bridge, naka Uh, supportado nung kable. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan, diyan bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan. Tapos yung pag-anchor ng uh, support. Tignan ninyo, doon lang sa baba. Dapat sa taas yan. Eh. Hanggang sa taas. para hanggat, hanggang, hanggang sa taas. Para yung buong uh, ito, ang nagsusupport sa kanya. Yan yan ha, yung bakal na nakikita ninyo at saka yung at saka yung semento. Yan lang ang nagsusupport doon sa buong tulay. So mahina talaga ang design dito. Hindi natin kailang, malaking ano, uh, nung una pa nga ang ginagawa ito kasi naging umabot 900 million natin yung original na budget umabot ng 1.2 dahil nag-refit bakit nag-refit? nung nagko-construction -co pa lang may nakita na na gumagalaw na mahina kaya kailangan balikan na 3 feet so uh, the whole process is uh, the whole process, okay naman lang yung construction, yung contractor, sinunda naman ang plano uh, by the book naman yung kanyang ginawa, up to specifications yung kanilang ginawa, yun lang yung specifications mali, so this is a design problem, napos this is a 44 ton bridge, dapat 44 tons and, uh, acceptable load eh, yung dalawang truck na yan, yan, yung naiwan yung isa, over 100 tons yan. Eh, dalawa yan ang dumaan. Kaya, ayun nga nangyari. Hindi talaga kaya. Ito yata yung una eh. Ito yung bubigay. Wala nang plate eh. Ah, ito. Baka na. Ande, sumunod na lang. Ito, ito yung una. Ito yung una eh. Oh, tama. Tama. Kaya, kaya nakaganyan yan. Oh, hindi dito. Dahil tama. Dito po bigay, guys, ganyan, kinula lahat ito. So, wala, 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 we have no choice. We have to go back. So, yung nagtitipid tayo, nagtitipid natin sa 1.8 million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Eh. Pakapalitan natin yung mga support, pakapalitan, parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay. Sir, Kaya, you should be held liable. <laughs> well, we'll uh, you know I always have a saying fix the problem the fix not the blame I use problema believe me we will find out who, will, who is responsible who is responsible is basically who who made the design because their design was poor look what happened and then also those trucks should never have been on the bridge so I know was the problem. Hindi ah, hindi na national to eh, national ah, national ah, ano Yeah, we have to be more careful yeah. about the uh, monitoring, yung mga load. Ah, kasi ganun ng problema eh kung 44 tons ang sinasabi, sasakyan mo ng 200 plus tons, medyo hindi nakakapagtaka na ganito ang mangyayari.